good morning, good morning, good morning. What a wonderful day. Today is December 3. O, 15 in here, 15 kabugos. Ay, salibang ko ngayon, ha? Didi dapit sa may buntay. Aadi, may danira pan badil di hapa. And me, construct. Kay duro na ko din nga turukbon, ha? Mga kabugasan, ha? Nagsusubra na haira. Amas ko yun ni Engineer Linday. Uh -huh. <laughs> Kanan mix construction. Exactly. Mami Bilin, an barangay buntay ano barang kay Bunte, ano sa nga beneficiaries? 150 lang akon pinaskuha. Okay, hello good kay. May day mo gin papa tag. ni ha. May da kanidi mga biscuit, may da kan tunod kape. Pero wala kitong magkuang kunang to adot sulod. Sigurado din yan ha. May malo na ikhen yan Lagi na. Sige ta sar kita mag game na po apo. -apo. <laughs> <laughs> Salamat po Nay, o adi pinaskuhan. <laughs> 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 Ay! Tayo machine. <laughs> bliss, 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 bliss. Bliss, God bless you. Sa didikuhan, biskuit. Ay, salamat eh, na. Hala, hala, hala. Tika ang inihan kuhan, usang alien nga para hub. Naglipong ang ulo. Ang kwarta kanina, nagsusurong to kayong bulsa. Oo, oh, yung pala yun lang eh. Hmm. Ha? Pasalamat na lang kita at Oh, Lord. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. What a wonderful day. Today is uh, December 3, 2024. Oh, uh, time check. Uh, 2024. 2025, Budoy. Time check. Uh, 9.40, ano? Oh, oh. So, ipasok ka na eh. Ano itong baga nangyantuan? Oh, yan ha. Masinga di kita, malibot kita, ano? May doon na itong tatagan ni Rimnon. Di diha may uh, kampusan uh, to. Ha? Ah? Oh segi pasok tani ni bang video. Alangkah ada kayak adi de mai barang ke buntai ha. Oi shout out adi mai den Pan pan badil ge apa? Unmake construct. Oh adi oh lo Adi di ge pirojer kelbin. Nah dululah. Namo ke am. Hmm. Baik sama. Oh alangkah dano mga pinaskuhan. Bugas 1 Hmm. Diri rin ang irilubon na. Kay duro na gud ini nga turok bon ha. Damay. Oo. Mga kabugasan na. Nagsusubra haira. Salit ipinanahat. Pag nala. Salit mano pa man. Ha? Ano'y adira? ta Kaparin ini nga panahatag. Um, di niya buntay. Oo. Amas ini ni, engineer. Ni Linday. Kanan mik. kanan mix construction exactly. o o so sa ini napili nga napiling, barangay or napili kay taga Buntay gud iya ah taga Buntay o unahon uh, uh, ni ani taga Buntay sa uh, barangay agi daw oh, oh. pero magsasarahi di doon sasarahi pero ini kabugos sobra ni 200. 200 sarani 200. oo oh. sige sige mami bilin inin an barangay Buntay ano ano sang beneficiaries Oh, pero ini nga tanang kabugos. 150 lang akong pinaskuhan. Oy, ini nga panhatag ang kanan pinagihan? Ni construction. Ni construction nga pinagihan imo hay maghihapon? gihapon. Oh, akong kumpanya. Oo. Oh, oh. So, paano pa man ano adtong baga karoyag magpa-construct han mga ira balay. Balay, kalsada. Kalsada. Ah, building. Building. Kunta ka lahi, ibilin. O, adilin na buntay, ha? Oh, ada, diman, ini engkai. <laughs> okay. Halo, geng kei. Okay. Mede mungkin papa. Tag. Kerwata Ini, man, Hah? Uh, donation. Hai, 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 Dani ka man ato dito ng kiti ng bayan pero... Dali kayo nang bilig ito. Huwag niya ka. Amin. niya tayo. Ano yan ang tanim nga Junis? Ha? Uni. Uni. Dali nga niya mulo. Pero buktok ka magtinimulo ano. Ano nga niya niya mulo? Ano? Din. yan. Magsang kayo ka mo. Man. Amin niya ha? Mayroon ka mga biskwit, mayroon ka nandito ng kape. Pero wala kitang magkuang kung anong tarot sa loob na. Ha? Huh? Tapos maram ka. Maram ka ha? Ano dyan eh? Ay, ka. Ah, kung may dapat itong dida. Ano pa man, hindi kalilipay ito na May dapat may dapat yung may May din yung request ano. Man, di man. Didak. Man, didak Man, dida ha. Wala daw Sigurado yun yan ha. May malung na ikahin yan ha? Ah. <laughs> <laughs> Masih kurang malu naik kayak ini. Man. Man. Lagi <laughs> dah. Begitu man. Man. Eh, lagi agak man. Oh, tapos marang pa. Mei dapatan susu man nih. Mei dapatan susu. Oh, man. Lagi nah doroi Glipai nih. Juno. Oh, gitu. Napa? No? Napa Tina Tinapa. Napa. Mm. Mm. Hi Oh, si pasalamat talaga ni kita. Oh, thank you. Mm, thank you kita han. Para Thanks, hubog, man. para hubog ng ilin. <laughs> Naglipo nga niya ulo kay no niya kwarta. Nagsusurunto kay na ba bulsa. Hmm. Kay niya kun igasto. Amo ah, to kaya, niya man, panhatag niya. Mm, ha? Sige. Ah. Mm. Oh. <laughs> Din ni makabati. Hindi. Sige, sige. <laughs> sige, sige. Oh. Kaya di papanhatag ko pa di. Uh Oo. -oh. ay shout out Florentino. Buonipis. Kap. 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 Ano Kap. Kap. Nandito na niya riyan, oh. Ito ang mga... Ito ang bagay ko kanya, oh. Pwede ba Ang mga daragan, gandaan din apa Apay! Pwede pa niya rapat, oh. Pwede pa inin. na ka ni Ha? Hinapad na din, oh. Ano? Oo. na. Adi. Adi ano nga itong bay? Ano yan nanay? Nana. Ay susa, di ba nangitiya po? Liwat? Eh! Ano, ano ah, anong, anong rasawa? Ay, ba rasawa? Ani nanguyang po? Mga rasawa? Ano nga Ha? Kumusta? Ano nga itong Ano man, pwede kaya... na kita yun na magkuha Uyab. Uyam. O, Gerahan ta dayon. Ano kid man ni kan na di ano. Oh, hmm, ni ginano ka. Tingon pa na kan Kay ano. Ikaw kini kay gin papatambal ak. Mm, kay ano. Kumusta ka man? Kayo na ayo na paglayo la. Mo pa standing, mo pa standing po. Muli ak. Oo. Oh. Kadi man kaya. Na dire ko ko pero. Kanon ginoperaim. Ini nya kamot. Ini. Au kanon im Oh, madre na ko pa naim nag nagagastos. Oh, nagagastos. Umulak, lolak ka bulan. Din sa Manila. Din niya saka na missionary. Sa kan. Ay, ah, ani ha di lamay ma dig papata gaim. Ay, sale. Ay, mani na nay. Ad ah, sinugbabante. apo. Oh. Tikit asal ma kita magemo na apo. Salamat Kuya. Oo, Oh, sa tayan. Ano na pagkuan. Oo, simple kay. Na inagi kan hadi, hadi tika adi. Ano nga bulan? Ano, ano pala da nga bulan? November? Eh, pala kan. Oh, October. October. Kuha na kung umuling nga October 14. Oo, oh, then October. Napaka, naglibot man ako ng mga, mga korokapilya. Oh. Mm. October 14 na kumuling nga naging kuwag din ang dinan Madre, August 25. Hmm. So, Ay, pasalamat na lang kita, ano ito. Oh, ang way, baga, ang parahubog nga ilin. Okay. Ano yung akorta, nagsusurunto kayo ng bulsa. <laughs> <laughs> Tapos naglipo ng ulo. Mayang over ada. Nagpakagawas. O oh, so meren nga pakilayon aning kuno kun hireno kuno, kuno nimo baga kuan sa nga anak ko may dako didto sa nga agin agin, bibiran unta. <laughs> <laughs> bibira. <Nabi> dire <laughs> <coughs> maka. Ni na bibira. Kore maka bingbang. <laughs> na baldado na makore na bibiran. Hala. Pwede pa. Pwede pa. Hmm. Oh, pwede pa. Ito. Na. Pwede pa iton? Ano ka nga <laughs> lukangan dah bagus tadi wat oh balita mana maka dia ko oh pagi sering lalakan kan nanaya oh kan hmm. anan patong yaran baning urban oh nani oh nani baning ha hmm. oh uh, sigi-sigi oh malibot lutak ko kay ah ikau dai nak saon mo selamat direkena kong pagtikadi didi didihan ada pat didih nga selamat coba sam indin ni <laughs> gindangan gindag ampa Gindang, oh plura Florentino Juanitis. Oh, ang kapitan. Oh, kapitan daw. Loro Wow. Juanitis. kung anak pag-aagi ko din, naka, sige na kilangin. ini, nagpudo, bago mabrubing bang nagud. Kalita. <laughs> oh, salamat. O, sige ha. Ilob lang. Opo, ma mabalik tayo so sa tisugad. <laughs> Ay pasti lang tot mga linorong uh, na kwan layton mga himang raw sila okay okay god bless god bless nay okay. pwede magpakaya nya? ano din nga lugar gindagan oh hi tiyo balay pipirat na ako yung ada ikaw lang oh dua mag asawa magasawakan? O mag asawa oh may damay ni masawa oh mga anak kaya man waray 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 niyo anak kaya ano Sige labimbang. Uh Oo. -oh. Sige, makada eh. Mamamas ko ako. Oh, ni? Okay. <laughs> oh? mm -hmm. Ha? na. Mm. Ha, ano to ni mga Norma. Mana norma? Oh. Kaya nung ka mo dida? Okay. Hai, man tatay. Ha? Oh, nagtatanong. O, oh, adin, kuhan. Pinaskuhan. Tika, ano sa nailin na para hubog ba? Oo. Oh. Ha? Oh, segi-segi pilu belalai. Ah, justru nekun, justru numpuk-numpuk ke. Segi ya, Norma, Mana norma? Oh, tiga yang tidak akan mana Rosalie? Oh, oh, oh gimpa pengasawa kontan aja, Riman. Apa <laughs> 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 waris apa yang? <laughs> Ayo dong, masa tiri nekitan, man. Mangarukitan pun, banyak remeh dakati.

Ah, <laughs> may balit ha? Nakul, natukubin Ah, yeah. uh, ako na lang di. Teka na inin. Hello <laughs> Bayo kita. Bayo tatagan niyo sana lang <laughs> kasi dito may kuwan. Aku naladi, asantik Kan ini, kan ini batas? Oh, oh Oh, bayar kita tadi <laughs> Oke okay lah Nggak, kaya di mana, oh Man, gitu, oh, kadang-kadang mau man, oh Oh, kaput, kaya di Kaya di, ngaran Kaya di, blis, nang, blis Blis, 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 blis Blis, God bless you Nang, ngaran, nga, bata Jelami Jelami So adin ni mo pinas no tikang inen dito no, sa ngail nga no, parag hubog nga no, naglipo nga niya ulo kati mamayhang over ala gadu kay nagsusurunto kay tong kwarta oh nagbubublog din ng bulsa kanina amo na pinapan no malit siya to amo pinapan hatag pero <laughs> kuno <na> santik ha <laughs> ah. ako na la balito adi ha uh, gihatag ko adi ha iya yes, papatagay <laughs> isling isyap si pa na kita mana salamat Ah, oh, sige, sige, ores pa oke, Okay, ay eh, pagkong ko, kaysa santi <laughs> Sige, ka. oh, suged lang taatong hinin. Karin trimis, pero sa Oo. <laughs> oh, okay. <clears throat> oh, kasi talaga nga nito, ali ka talaga na ako okay. Mga tayo, mga lugar. Pero ayok pulas, itong kuhaan No, Ah, uh, ano yung din nga lugar? San Isidro? Okay talaga din ni Dre. Ano ba Dre? Ano? Okay, pag-okay. May ila. Uh. Ayaw din mga sugad din nga balay. abang mga, mga lugar ba? Amingaw. Pero ora ka pa nga din ito ni pagkabatitan <laughs> ni Maya. Magpakabatit. <laughs> mga oro ni Mangraw. Ha? Ha? Uh, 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 uh.

yoto yokam ka kay kantonyo, kaya mga balo lang yan. Mapay! Mapay, lagi hap! Mapay, otro! Nay? Nay? Damang mga kumanukan. Karasa yung Mapay! Hu! Ming! Ming! Mapay! tao o!

Ah, sige, oh. Ay, kikita e, ka mo kasi kita niyo. Oo. Ah, sige, pakita ka mo niyan, ha. E. Oh, okay. Masarap mm. kay kita, ha. E, Kamusta oh, pag mabayag ka niya. Oo, oh. oh, oh, sige, yan. sige. Yan. Oh. Ah. Okay. Good. E, oh, ah, okay, oh. iskila mo pa ya. Ay, gawa pag sumadak. <laughs> ah. Oh, okay. <yun> oh, kita. <laughs> ah, yan lulabas yan. Makikita tayo ng Bertol, buday. Ay, baga pag-orientry, miss. Ayun na, kumusta na? na? Ayahinin ko lang, ko na. Ayaw, ko na. <clears throat> Nakain ka? Uy, alaga daw. Kaya naman ang mapa niya, an Masita. Ang mapa. Niya an Masita? gold. Basta kita mag-reco. on. araw na lang kita. Parang kita, tagang kita yung grasya. Ang na. Ano na nga? Ginigdanak din tayo yung karto. Eh, ano pa? Kabuha mo? Oo, oh, ginigdanak kanina pa. Ganyan mm -hmm. ha, kayta, hawak, na pa ko dito. Uy! Uy, higyan kayo takot ito nga nang hawag, wag. Ito. Bali man kita. Kuha ano, na mapiliin lugar. Hindi, hindi. Tapagkaan mga tagot. Ha? Tapagkaan mga tagot. Ibao doon. Oo. Ini, oo. Ano, sabaw? Kapi. Oo, oh, kapi. Oo. Uh -huh. Ay, manin yung kapi. Ay, ito pa yan. Oo, oh, ito payag. Kanina ka pa? Kaya yung magahon. Toto! Ay, maana, ayaw na yun, kita yung ayokuhan. O, oh, amat ah, iboy na sa, no? Yun nga, kuhan po, no, ano, ano, hindi ka nang mangga, no? Mangga ito, eh. Lagas na ito, nagurupo ito na. Ah, matagbabantay, ha'y man, no? Magkikita-kita, no? Uh, Mother Nature! Mm, Mamahang kop kita. Okay, maamoy ito. Ah, uh -huh. dito ha -kwan. Dito ha ano pa yun? Sabi salamat salamat mother nito. Dito ha ha amon uh -huh. ha plaza. Dito't mga uh -huh. Dito uh -huh. at nah mga kasyahan. Nagkukunahit dito. pakit mga puno. Ito magakalaw kay hambag yo edi mato na din hilakan uh, pa hinga, <laughs> oh, oh. <laughs> panay hinag lagi pa na libdan ano panay libdan ano dito yo balitid na arok lagihin ko an in in my ma... <laughs> <Laya ba yun? laughs> Um, balito adik, adik ni mo kuan man, may ka didipilis adik mo man may daka kapi kapi, oh, um, man, may daka di kuan, man biskuit, Ay, salamat na. Um, Ay, salamat. Um, <laughs> matikang ini hang kuan, usang ilian nga para hubog na, naglipong ang ulo, may hangover, Ang kwarta kanina, na to kayong bulsa di ha. O di ham age. Abtula, jakmar di kunya maron kun a. to. ginron to, pakitan din. Malalingkod di da. Wait, ilan ito? okay may burbal Ha? Waray. oh palayon lang ni. O sige, tara. Ha? kita hartuan. Lord. Lord no. kita. Oh, bado ging ka pa ni dada. Ingka kain ini? ni. Dada ako na. gingka dala. sasakom. Salamat. Ha. Oo. Uh -huh. Oh, tala maka di ako. Wala wala hmm. sing Wala ko bisis ka sintimos. Ah, di gerasulin ako pero. Ata kay ayo na lut. Sige mag pa man ng madu sudusin na ako. At, Thank you. <laughs> Lord, <laughs> give me. Oh, hala oh. makadi ako. Oo. Sige. Sana hmm. lang ta. Ada kay. Tikita ang talainin kung baga umagitan ko ang UFO. Oo, <laughs> sige. <laughs> <laughs> ha? Ano, oh, maiha ko ito. Oo, sige, sige, sige. Oo, maiha pa ito na lang. Mm. Mm. Tala. Oo, oh, tala. Kasi hindi tulong tawo yung tao ang naghihinulat. kilala ko din ito taga mm. dito. Dada, tira, dada. Mm. Atak, hindi siya. Tala. Tala. Mauli na tak diha Mars. So, ha, ha. ka mo. <laughs> <laughs> Okay, shout out you, Otro. Oh, yay! Oh, tala lang, so karoon tala na yan, oh. No? Oh, may dito pa dito baga nasasalin. Actually, actually tato nga nasasalin ko na dito, ha? Aakin ah, siya dito kabugos. Siyempre, pinapapag... Ano-ano instruction kasi ha, aton. Um... Mga kalagsang kunulot yung mga kababay na O oh, para kuno kita magpakaasawa. <laughs> Oo, so mga kababayan ng anit aton ah, mga ba? oo bisan hin, oh bisanin, no? basta babae ko no. O, oh, ang bagas ug ba nag Salit so, na dispensa ko ano tun iba nga baga. Karoyag basta tigam ni niyo. Ito niyo makuha nga nito nga 100 million kada birnis. May danaton na ah, panhatag kada biyernes ito nun basta makuha ito 100 ha masali tiga niyo kung may damagaan ha kung maupay kay pamati ko masaring <laughs> ko masing nga uh, magaan ka mo para kung nga magdawag yung loto masing dito, dito, dito sigurado masing ka kami Ikami, kami kami nala ayaw ikaw ito niyo ano oh. balita ko oh. pasensya na ha kinisilayin ka bugos so bali naibanan na hinalimayan ang adlaw oh tapos may pa dito na sasalin nga uh, uh bayan na at nahatag ah. oh, basta may pa na sa oh, lima, may pa 15 si uh, may pa na pulo may iba na dito no sa kaya no may na itong tatagay ng uh, uh, nagbabantay ang bata kay babae may na dito may da sulod balay so may da tapa siyam oo ha kung pera na nahatag yan ha? pero ba lima tama ba lima oo so may pa na siyam may panaratag oh. Oh, buwas pa panhatag ta. Again, this been your friend from another star. Siyempre, akong magpapabiling lagihap nga iyo sangkay nga permila lamayok mayok O, oh, di ba na iyo on okay lamayok lang ako. I um, pray, pray to the Lord and thank you Holy Spirit. No, thank you Holy Spirit. Ay, naku, thank you, thank you, thank you. O, say tanto pagkaya ito na kung tao ba nalupad tapos may din niya darang atungkod may din niya flame man, ito ba man ba no? bantawan tao oh, nalupad dia. o yan may din niya darang a flame atungkod yes being your friend from another star siyempre akong mapabilin na gap ngayon iyo sang kay nga mayokbo ako isang kay Tonyo good night sweet dreams mama chup chup okay okay ito nagiginapan ni, ni dada <laughs> Okay, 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 okay. Salamat kuno lo, okay, okay, okay. Ay, ay.